Hello guys! Magandang araw! At kahit tirik na tirik ang araw at sobrang init, maganda pa rin kami. May pupuntahan po tayo ngayon at diyan po tayo pupunta. Mag-grocery lang po tayo ng kaunti para sa kanila. So ayan guys, papasok na po tayo sa loob at bibilhin po natin yung mga kailangan nila. Grocery naman ngayon, huwag puro pera. Charot! So ayan guys, nasa loob na kami ng grocery store. Ayan guys, so hanap tayo ng mga kailangan nila. Mga delata, o kaya mga noodles, sabon, shampoo, at kung ano pa yung mga gusto nila. Kung pwede lang dalhin yung store namin dito, dinala na namin. Charot! Sige Kas, pili ka na dyan kung ano ang gusto mo. Kuha na kayo ng cart, mukhang mapaparami ang bibilhin natin ngayon. So ayan, punta tayo sa mga noodles at kukuha tayo. Ayan, noodles. Ang daming mga brand, ang daming mga flavors. So, pili ka na Kas kung ano yung gusto nyong noodles dyan. Hello, selfie selfie.
Ano yung noodles nyo?
Noodles nyo?
Ay, ano? Beef o chicken?
Beef chicken, beef chicken.
Beef chicken? Mm-mm.
Beef chicken daw. Siyempre, kung may chicken, may beef. O, di ba? Marami pa tayong bibilhin. So, sana kasya yung budget. Next naman tayo ay sa mga delata.
Gatas? Gatas ni Ubing.
Yan na naman na di.
Ala na.
Awang mo ti sutang mo.
Basta di jay, lucky me.
Once lang naman tayo pumunta dito, kaya sulitin na natin ang pamimili. Dahil hindi natin alam kung kailan ulit tayo babalik dito. Dito na tayo sa may mga delata. Kuha ka lang dyan kung ano yung gusto nyong delata.
Ada? Sutanghon?
Ano, dito na to.
Sardinas. Ito, sardinas.
Ano nga sardines?
Sardinas.
Ano nga sardines, Jing? Mega? Ligo. Halos ang papadadam.
Te, hanga na adat, ah.
Agpapadadam.
Suratan.
Five, five, five.
O diba, pati sardinas, nahirapan pa kaming pumili.
Mas mura to. Oh, yan na.
Hala, hindi pa talaga sila makapili-pili kung ano yung gusto nila. Sardinas pa lang yan guys, na-stuck na kami dyan. Paano naman kasi ang daming pagpipilian, lahat puro sardinas. Pero depende na lang sa kanilang pagpupromote kung gaano sila kagaling para mabenta ang kanilang mga produkto. So ayan, madami pa po sa likod namin mga delata.
Eto, oh, ayaw niyo pumapili.
Ayan, sila nanay, mayroon pa.
O pati ba naman dito, mahihirapan din kami sa pagpili. Ayan, ang dami ding flavor. Merong adobo, afritada, kaldereta, menudo, pero parang ano kayang pinagkaiba ng mga ganyan?
Puro kaldereta at saka adobo.
Dani, menudo di ba lang?
Saan na?
Doon yata yun sa counter. Sa counter yata yun.
Ha?
Counter. Doon yata yun pag na...
Teka.
Hindi, yung three in one.
Ha?
Yung anak ni Edna. Hindi sila nag-ano?
Ito yata yung bird street.
Yung maliit na lang.
Bird Street. Bird Street po. Sino?
Ito?
Dalawa.
Natiptip eh. Dati baka, iba isang ano lang, ano?
Yung mga ibang bibilhin namin andun sa taas. So, tara guys, samahan nyo kaming umakyat sa taas. Andun daw kasi yung mga kape, shampoo, mga sabon, at marami pang iba.
Kanya sa bali pa iti ano na. Biscuit nyo, biscuit nyo.
Biscuit na. Nga. Di mo. Mga biscuit nila.
Ito, kape?
Buy ten, get one free.
Kopi ko yata ang kape.
Tubi ko kanya da.
Daw.
Ito. To?
Ito, oh, may free.
Peso. Ha? Energy. Bagi na kita og bin, bagi na kita og bintong.
Kapag ano ganda?
Ang kapag na ang baba.
Ah.
Chocolate data?
Wow.
Gusto nila ng chocolate?
Chocolate dito free man.
Chocolate.
Energy.
Eh?
Umay siya kano. Diba?
Hmm?
Ano umay?
Ito ba?
Diba diday?
Oo, di na picture ko.
Kung kuno ni Auntie Shirley ito yan.
Tingin sila. Di ba fifty lang daw yung pera niya?
Ito pa kadanunan nan. Sabon.
Bumulod pa lang ito.
fifty lang daw.
Dapat kung tayo ng ano eh. Car?
Huwag na.
Kayo dyan, yan na. Manong sakay.
Ay, nagstoy, Jing?
Mura yan.
Isang dagkakaruwa tayo amin na tatlo.
<laughs> Na, bawal ang tatlo. Kayo, anong sabon nyo?
Ayuda, ayuda.
Yung bar. Hindi kayo nagbabar?
May isa lakas na Jing, dua. O kau na yung mga biskuit ako sa sabon.
Isang buwan. Ito.
Ano pa? May isa lang nga bar?
Duwalat ka?
Ayan, dapat kompletuhin natin. Meron ng mga pagkain, may kape, sabon, shampoo, ano pa ba?
Ya, anong kwan?
Ikot-ikot pa tayo, baka may mga makikita pa tayo dyan. Yung baby, bibilhan din natin yan ng sabon, gatas, at saka yung milk bottle din niya.
Nako na na. Toothbrush?
Iya lang kano ta umay. Sino? Sino? Saan to nga umay?
Umay, umay ka no?
Ito na lang. Shampoo.
So, ayan guys, nakabili na tayo ng sabon ng baby. So, bumili din kami ng milk bottle ng bata. Ayan guys, bababa na kami at magbabayad na.
Ay, yung ano, gatas.
Kunin mo na lang rin yung dalawa.
Akala ko yung ano yung, yung green.
Akala ko yung ano yun, yung, yung kulay green.
Yung, wala. Yung mas malaki, wala.
Kaya yung classic namin.
Meron na? Ano? Ay. Wala silang wasabi dito? Sabi?
Wasabi.
Eh, pag-gisada, pag-gisada. Wala nga.
Ay, may panggisa daw kayo.
Mamaya, yung lutuin.
Nakabili na kami guys at pupunta na tayo sa counter para magbayad. Buti na lang medyo napaaga kami kaya konti pa lang ang mga tao.
Batchoy kanyo anday? Paudit.